At ito naman para sa mga nagbabalak mamalengke ngayong umaga, mabibili po sa Kadiwa Store sa San Jose del Monte, Bulacan ang mga gulay sa murang halaga. Silipin natin kung ano ba ang mabibili rito at kung magkano ang mga ito. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Ryan, tuloy-tuloy pa rin ang arangkada ng Kadiwa ng Pangulo maging sa labas ng NCR. Mura, sariwa at dekalidad na produkto ang mabibili sa Kadiwa Store dito sa Barangay Dulong Bayan, San Jose del Monte, Bulacan. Rise and Shine para sa mga tao na maagang gumising para mamili dito sa Kadiwa Store. Alas 6 pa nga kasi ng umaga, nakaset up na ang Kadiwa Store dito sa New Government Center, Barangay Dulong Bayan. Isa si Tatay Virgilio sa mga maagang dumayo para mamili ng bigas sa Kadiwa. Malaking tipid aniya ang binibiling bigas dito.
Sa amin ganitong mga mahihirap, napakalaki ng bagay lalo yung bigas. Alam mo, yung 25 kilos ngayon sa commercial, 1.5 ang kumukuha ko ng 25 kilos.
975 lang kasing mabibili ang isang sako ng premium rice sa Kadiwa ng Pangulo. Para sa presyo ng bilihin, mabibili ang bigas ng 39 pesos per kilo. Ang talong ay 35 pesos per kilo. Ang ampalaya ay 80 pesos per kilo. Ang sitaw ay mabibili ng 70 pesos kada kilo. Ang kalabasa ay 35 pesos kada kilo. Ang okra ay 60 pesos kada kilo. Mabibili ang patatas ng 90 pesos kada kilo. Ang carrots ay 50 pesos kada kilo. Ang luya ay 120 pesos kada kilo. Ang kalamansi ay 50 pesos kada kilo. Ang siling labuyo ay 120 pesos kada kilo. Ang red onion ay mabibili ng 60 pesos kada kilo. At ang white onion ay 50 pesos kada kilo. May mga delatang sardinas din na mabibili mula 20 pesos hanggang 32 pesos. Alinsunod ito sa Kadiwa BBM o Big Better and More na mas pinalawak na bersyon ng Kadiwa program. Hindi na lang sektor ng agrikultura at consumer ang matutulungan, pati na rin ang lokal na ekonomiya sa labas ng Metro Manila. Direktang supply kasi mula sa magsasaka ang mabibiling pagkain sa mga Kadiwa stores. Ibinabagsak ang mga sariwang produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Bulacan. Bukas ang Kadiwa stores hanggang maubos ang produkto bandang alas 5 ng hapon. Ayon sa organizers ng Kadiwa, dinumog kahapon ang Kadiwa dahil sa murang bigas. Nag-extend pa nga raw ito sa Minuyan Sports Complex para mas mailapit ang Kadiwa sa masa. Balik sa iyo, Ryan.
Maraming salamat, Bel Custodio.